Kamusta, mga kaibigan? Matagal din tayo di nagkita. Ang bago nating kwento ngayon ay tungkol sa kwento ng tatlong katok na kilalang kwento rin sa ibang bansa. Ang sabi, ang tatlong katok ay senyales na may mahal sa buhay na papanaw. Kahit ang simbahan ay may masasabi sa kwentong ito. Panoorin natin ang video na to at kung hindi mo pa nagawa, mag-like at mag-subscribe sa aking channel para mas maging updated kayo sa mga bagong video. Sana po ay mag-enjoy kayo. Si Olivia Santos ay isang nurse sa isang di kalakihang ospital. Araw-araw ay iba't ibang pasyente ang nakakahalubilo niya sa ospital. Merong nagpapa-check up lang, merong naaksidente, may nanganak at marami pa. Isang araw, isang batang umiiyak ang lumapit sa kanya. Nagmamakaawa ito na magpapunta daw ng doktor at tignan ang kanyang daddy na nung oras na yon ay naka-admit doon. Nagmadali si Olivia sa kwarto kung saan naroon ang ama ng bata, pero maayos naman itong natutulog at pagkatapos i-check ang vitals, tingin naman niya ay walang problema sa pasyente. Sinabihan ni Olivia ang bata na walang dapat ikabahala sa kanyang ama, pero sumagot ang bata na sigurado daw siya na mamamatay ang kanyang ama. Nagtaka si Olivia at tinanong niya ito kung paano niya nasabi. Sinabi ng bata na nakarinig siya ng tatlong katok sa kwarto na ibig sabihin daw ay may mamamatay. Napangiti si Olivia at sinabi sa bata na tiningnan na niya ang vitals ng daddy niya at wala siyang dapat ikabahala. Paglabas niya sa kwarto ay naisip niya na kabata-bata pa ay sobrang mapamahiin na ng batang yun. Pagkaraan ng ilang oras ay natapos na ang shift ni Olivia para sa araw na yun at umuwi na. Kinabukasan, pagbalik ni Olivia sa ospital ay sinabihan siya ng isang nurse na namatay daw ang daddy ng bata. Sa sobrang gulat, nagmadali si Olivia papunta sa nasabing kwarto kung saan nakita niya na dinadala na palabas ang katawan ng patay.
Inatake ito sa puso habang natutulog, resulta para bawian ito ng buhay nung madaling araw. Maraming tumatakbo sa isip ni Olivia nung oras na yon. Chinek naman niya ang vitals ng pasyente at sigurado siyang wala namang dapat ikabahala nung mga oras na yon. "Sigurado akong ginawa ko naman lahat," paulit-ulit na sinasabi ng dalaga sa isip niya. May narinig siyang umiyak sa gilid ng kwarto. Paglingon ay nakita niya ang anak ng pasyente na humingi ng tulong sa kanya nung nakaraang gabi. "Sinabi ko na sa'yo, pero sabi mo walang mangyayari sa daddy ko," sabi ng bata habang nakaduro sa babaeng nurse. "Ngayon, wala na siya. Kung nakinig ka lang sa akin, ate," tuloy ng bata, kaya naman lumabas si Olivia ng kwarto. Umiiyak at hindi matanggap ng konsyensya ang nangyari. Lumipas ang isang taon at si Olivia ay bagong lipat sa San Ignacio Memorial Hospital, isang luma ngunit matatag na ospital sa probinsya nila. Isang taon na siyang nagtratrabaho sa Maynila, ngunit pinili niyang bumalik sa probinsya para alagaan ang kanyang amang may sakit. Tahimik ang ospital, maliit at kakaunti lang ang pasyente sa gabi. Ngunit may mga kwento na hindi binabanggit sa orientation. Isang gabi, habang nakaupo sa nurses station, narinig niya ito sa unang pangyayari. Tatlong mabagal na katok sa lumang pintuan ng records room. Paglingon niya, wala naman siyang nakitang sino man. Kinabukasan, nagtanong si Olivia kay Mang Ernesto, ang matandang janitor ng ospital. Palakaibigan ito sa lahat ng nurse at palaging may dala na mga kwento. "Yung tatlong katok, huwag mong pansinin, Olivia," sabi nito sabay tingin sa paligid. "Bakit po?" natatakot na tanong ng dalaga. "Yan ang sundo. Matagal ng kwento sa ospital na to. Kapag may tatlong katok sa kalagitnaan ng gabi, may kukunin. At mas malala, kapag sinagot mo, baka ikaw ang isama." Kinilabutan si Olivia. Hindi siya naniniwala noon sa mga kwento ng matanda. Pero ang tono ni Mang Ernesto, seryoso, may takot.
Lumipas ang ilang araw. Tahimik ang gabi na yon. Ngunit sa ikalimang gabi ng kanyang duty, habang nagro-round sa East Wing, ang pinakalumang bahagi ng ospital, bigla na namang tumunog. Ngunit ngayon, galing ito sa loob ng isang kwarto. Isang abandonadong kwarto mula pa noong nasunog ang bahagi ng ospital, maraming taon na ang nakalipas. Walang dapat na pasyente roon. Nilapitan niya ang pinto. Nakalock ito. Pero may malamig na hangin na parang dumaan sa likod niya. Naramdaman niya ang kilabot sa batok. Paglingon niya, wala siyang nakita. Ngunit sa sahig may marka ng paa, basa, at parang bago lang ang mga iyon. Araw-araw mula noon, may mga katok na naririnig si Olivia sa ospital. Minsan sa locker room, minsan sa bintana ng third floor kahit walang balkonahe doon. Minsan sa mismong pintuan ng nurses station habang mag-isa siya. Palaging tatlo, palaging sa pagitan ng alas 12 hanggang alas 2 ng madaling araw. Sinusubukan niyang huwag pansinin. Ngunit unti-unting nauubos ang nurse sa night shift. Nagli-leave, nagkakasakit. May isa pa ngang biglang na-stroke habang naka-duty. Hanggang siya na lang ang naiwan sa shift. Alas 2 ng madaling araw, malakas ang ulan, brownout, nasa generator mode ang ospital. Si Olivia, mag-isang nagbabantay, ay tahimik na nagtatala ng vital signs. Biglang, ngunit hindi na ito sa pinto. Sa salamin mismo sa kanyang harapan, apat na basang marka ng kamay. Walang ibang tao sa station. Hawak niya ang rosaryo ng kanyang ina. Nagsimulang manginig ang kanyang katawan. Isang mahinang boses ang narinig niya mula sa likod.
Olivia, oras mo na.
Paglingon niya, isang babae, maputi, mahaba ang buhok at marumi ang damit. Wala itong muka.
Nakita na lang si Olivia kinabukasan sa loob ng records room. Nakaupo sa sahig, yakap ang kanyang tuhod, tulala. Paulit-ulit niyang binubulong, "Tatlong katok, huwag mong buksan, huwag mong buksan." Dinala siya sa psychiatric ward sa Lucena. Hindi na siya nakabalik sa San Ignacio Memorial Hospital. Pero hanggang ngayon, kapag kalmado ang gabi at mahangin, may mga nurse na nagsasabing naririnig pa rin nila ito. At wala ni isa sa kanila ang sumubok na buksan ang pinto.